Guys, welcome to my vlog.
O, dalawa, tag ko.
Uno,
May doubling
red.
What's up, Rico?
ganito.
My man. What's up, my man? Taga saan ka? Taga saan ka?
Taga saan ka? Taga saan ka?
Ito po kami ano, galing church at kakatapos lang po namin. Kaya nagbibigay na ng mga tinapay.
Dito lang po kami sa bahay nila kay Josh.
Baka ikaw ano?
At tayo ay uuwi na. Hi guys!
Pumunta na kayo sa gilid.
Yan! At yan!
Huwag kayo dito.
Hey, what's up, Mega? Ay bo, ang ginagawa niya yun. Sige.
Ano natutunan mo?
Hindi, gumagana yan kapag nagre-rest.
Ha? Uy! Isa lang akin.
Ano natutunan mo?
Mm. Ay. Manalangin sa Diyos.
Tapos?
Tapos na.
Hoy, kanina ko pa nainom. Tama na.
Ito na.
Ikaw?
Uy, hindi pa.
Kumain.
Tapos?
Ayun, kakainin ko na yung ating biscuit mga guys.
Na.
Mm. Gabi na dito guys. Sa inyo ba guys, umaga na? Sa amin guys, gabi. Alam ako po. Guys, may pulubi doon.
Taga saan ka? Taga saan ka?
Ano na?